Annyeonghaseyo. Bali pangalawang araw ko na nga pala dito sa South Korea. Tinanghali na naman ako ng gising. Hindi na naman ako nakatulog na maayos. Iba kasi ang oras dito kaysa dyan sa Pinas. Dahil kapag alas otso ng umaga dito sa South Korea, alas otso naman ng gabi dyan sa Pinas. Ngayon nga palang alis ng Tio Igme. Ay, isa ko lang matitirang mag-isa dito. Pinuntahan ko nga ang Tio Igme sa kanyang kwarto at hinanap kung saan saan. Wala sa loob ng bahay at wala rin sa labas. Nasaan kaya ang Tio Igme? Maging sa banyo ay aking tinignan. Baka kako'y nasa bowl. Minsan kasi ang Tio Igme sa bowl nag-aalmusal. Minsan naman siya ay nasa loob ng freezer. At meron nga akong napansin sa isang maliit na tissue. Liham nga ito ng Tio Igme at ito ang sabi. At bigla na nga lang tumulo ang aking luha dahil nalulungkot ako ng kaunti. Bigla ko nga palang naalala. Sabi nga pala sa akin ng Tio Igme, kapag ka daw maganda ng panahon, ay maaari ko na daw diligan ang kanyang mga pananim. Kaya naman nagmadali ako magsuot ng panlamig kasi nga sobrang lamig dito. Kasi nga daw dito sa South Korea, pag winter season ay sobrang lamig talaga. At kapag summer naman ay sobrang init naman daw, sabi ng Tio Igme. Sana kayanin kong mag-isa mamuhay dito sa South Korea habang hindi pa nakakabalik dito ang Tio Igme. At dahil nga sumikat na ang araw, kailangan ko nang diligin ang mga pananim ng Tio Igme. At natunaw na rin nga pala ang mga nyebe sa mga dahon nito, kaya pwede na daw itong diligin. Nakakatuwa lang isipin na dati sa T V ko lang nakikita ang nyebe. Ngayon nahahawakan ko na. Hindi pa rin talaga naaalis sa isip ko ang pagtataka. Ang laki pala talaga ng pagkakaiba dito sa South Korea kaysa dyan sa Pinas. Ito nga palang dinidilig ko ay isang kaimito. May hawig lang ang pangalan pero ibang itsura. At dali-dali nga akong umuwi dahil hindi pa ako nakapagluto ng almusal. At sa hindi nga inaasahang pagkakataon, isang kabayan natin ang aking nakasalubong at ang aking tanong, ano gang iyong lakong iyan? Piniritong dragon fruit daw at nagmamadaling umalis. Pagkatapos ko nga kumain ng piniritong dragon fruit, dali-dali naman akong kumuha ng cherry blossom. Ito raw kasi ang pakain sa alagang tupa ng Tio Igme. Siya nga pala guys, hindi lang mga pananim ang iniwan sa akin ng Tio Igme, pati na rin ang kanyang mga alagang hayop dito sa farm. Dito pala sa South Korea, ganito lang ginagawa sa cherry blossoms. Gandang-ganda pa tayo pagka nakikita natin sa T V dyan sa Pinas. Dito pala, pinapakain lang nila sa tupa. Ito nga pala ang alagang tupa ng Tio Igme. Medyo may pagkakahawig nga ito ng baka dyan sa Pinas, pero tupa daw talaga ito, sabi ng Tio Igme. Marami pa talaga akong kailangan malaman dito sa South Korea. Masyadong advance ang kanilang teknolohiya. Pero kailangan ko muna talagang pag-aralan ng Korean language para mas mapadali ang aking pakikisalamuha at pakikipag-usap sa kanila. Sa ngayon, kailangan ko munang sundin ng Tio Igme sa lahat ng kanyang pinag-uutos. Kasi nga bago lang daw ako dito sa South Korea. Kaya hindi pa ako pwedeng lumabas at dito lang daw muna ako sa kanyang farm hanggang siya'y makabalik dito. Sana makapagpaloob agad ng Tio Igme dyan sa Pinas para sa kanyang agarang paggaling. Hindi pa nga lumilipas ang araw, ay namimiss ko na agad ang Tio Igme. Sana makatagpo siya na magluluop na mahusay. Karamihan kasi ng magagamot dyan sa Pinas pag binubulungan na ang pasyente. Ang sabi,
gumaling kapag ka may bayad. Pag walang bayad ay lumala.
Hanggang dito na lang muna siguro ang kaya kong ibahagi sa inyo. Basta lagi kayong mag-iingat dyan sa Pinas.
Usbaw!